We are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items.
Good morning! Ito yung aming terrace.
As an American pride for over 110
Ngayong araw ay lalagyan na namin ng sliding glass door. Itong place na to ay aming magiging room. Kasi wala kaming kwarto. Kinuha ng anak namin na babae. Dito, lahat na yan. Lalagyan ng sliding door. So, magiging sala namin ito. Buhat dito ang aming kwartong mag-asawa. Dito kami tutulog kasi napaka-presko pag gabi. Ewan ko lang pag nalagyan na ng sliding. Yung asawa ko mabait.
Bait.
Pagtulog. <laughs> Ang dami pa namin pagawain. Ito yung kwarto ng anak kong lalaki, kaya aalisin ko yan. Kasi dalawa sila dyan, masikip. Ito naman. Anak namin ba, dami namin tapa kasi nag-aayos kami. Dito muna lahat ng abubot. Ang aming sala. Sa baba.
Tingnan mo ito dun. Tingnan mo ito dun. Oh. Tama yan. Tingnan yan, ano ba to?
Ito ang aming daughter. Doon sa baba ng aming anak na lalaki, may trapo. Inuumpisahan na nila ang aming sliding glass door.
Yun. Dala.
Sige. Ilis yung tricycle diyan.
Hindi, trabaho ulit natin po siya.
Hindi, mahaba rin.
Mahaba pa yan.
Sabi natin kanya, sabi natin.
Excel! Kabila na lang.
Bibili na namin ni pare.
Eche!
Ah, tulungan mo. Baka tama yung PVC.
Tulong ka, mabigat yan. Pwede na. Try mo na dito ba? Yan. Oh. Ah. Pumunta na, bilo-bilo.
Pumunta ng dalawa na isang banyo.
Ha? Lakas ano?
Boss. Dami naming work. Ito na yung aming division. Ito yung magiging room namin. Yung makina ko. Ginagamit ko naman ito pagbili ko ng tela.
Hello, mga kapatid! Malapit nang matapos. Ito yung aming magiging kwarto. Ano siya? Mirror. Kita yung tao sa... Hindi kita yung tao sa loob. Kasi mirror glass siya. Pero kita namin yung tao sa labas. Ito palalagyan pa to. Tapos itong bintana na to, kasi kwarto to ng daughter namin. Tatanggalin na yan. Kasi dito nga yung magiging room namin mag-asawa. So magiging headboard namin yan. Ito yung pinaka-division. Nilagyan din namin ng sliding door. Tsaka dito. Matatapos na. Han! Han! Lika, bakit may gasgas yung salamin? Dani! May gasgas yung salamin! Tingnan mo, may gasgas.
Sa pagkano siguro yan.
O, bakit di mo... Ha?
Walang karga yan.
Ba't di mo sila... Hello guys, ito na yung division sa aming kwarto. Ba't binuksan mo din yan? Bawal daw buksan, sabi ng daddy mo.
Bawal yun. Bawal
Ano yun? Ha? Ano yun? Eh, siyempre, doon sa kwarto. Wala sa pa. Hindi ka ba hindi sa kwarto? Han! Binuksan ni Daniel!
Go!
Halika na, takpan!
Video kita dati. Mami.
Yan, kwarto namin, di ko mabuksan kasi bagong lagay pa.
Anong trabaho niyan, mahal?
Kailangan patuyuin pa yung mga silicone.
Ah, siya nag-asikaso ka na raw.
Mga aki yan kan sheik dyan sa Saudi.
Oo.
Oo, mga milyonarya. Hawak niya agad sa susi. Sa mga alahas.
Oo.
Siya man ang
Hello guys, ito na yung aming pinagawa na sliding door. Yung buong balcony namin, terrace dito sa taas. Pina-sliding door namin.
Mommy!
Why?
Mommy, delete mo niya!
Di ka man kita? Ito, tatanggalin yan. At ililipat dun sa kabilang side. Ito na kasi yung pinakasala namin dito sa taas. Ito naman yung aming kwarto. Kukuha kami ng kwarto namin dito sa terrace. Bali, 90k lahat-lahat. Ito, tatanggalin din yung bintana na yan kasi pinakakwarto na namin ito. Lalagyan namin ng WPC. Hello! Aming
Nakita mo?
yes.
Saan mo nilagay?
Napunta pala doon sa bag ni Kate ng mga abubot. Ito ang aming terrace dito sa taas. Nilagyan namin ng sliding door. So, nagkaroon na kami ng sala, TV na lang kulang. Nalagyan namin projector. <clears throat> Ito yung aming kwarto. Ito na yung finish ng aming terrace sa taas na nilagyan namin ng sliding door. Nagkaroon na kami ng kwarto. This is it. Ito yung kwarto namin, nasa sequester ng aming dalaga.
Makakapag-relax na rin. Hindi pa masyadong ready kasi wala pang mga center table. Saka lagay ng mga abubot doon. TV. Itong kurtina ko, meron pa yung kadouble na gray. Ewan kung aabot pa. Tingnan ko kung makakabili ng tela, maihabol. Parang ganyan. Ito ang view sa taas. This is the view here. I open this one. This is dangerous. Wala kasing ano. Lalagyan pa namin dito ng terrace. Pag inopen mo yung sliding door, super fresh. Kasi pumapasok yung fresh air. Dito na o-open din. Okay guys, hope you enjoy my video about my house. Gastos namin sa sliding door, umabot ng 90k. Yung kortina ko, alam niyo magkano inabot ng tela? 10,000. Tela pa lang ha. Eh, how much more kung pinatahi ko pa. Kaya ako na lang nagtahi. Kasi mahal ito, yung kulay gray dahil blackout yan eh. Pag kinlose mo, madilim.
Thank you. Please subscribe to my channel, DaniCel FamilyTV or DKMY TV. Thank you.